Magandang gabi, kapatid. Bago ka matulog, hayaan mong saglit tayong huminto at magnilay. Sa bawat pagod na naramdaman mo ngayong araw, sa bawat alalahanin na hindi mo kayang ibahagi sa iba, tandaan mo ito, hindi ka kailanman nag-iisa. Ang Diyos ay laging nariyan, nakikinig kahit walang salita, ramdam ang sakit at bigat na nasa iyong puso, at patuloy na gumagabay kahit hindi mo nakikita ang buong landas na iyong tinatahak. Kaya't ngayong gabi, isuko natin sa Kanya ang lahat ng iniisip at kinatatakutan. Buksan natin ang ating mga puso at hayaan nating maranasan ang Kanyang presensya na nagdudulot ng kapayapaan, katiyakan, at tunay na pahinga. Halina, samahan mo akong manalangin sa Diyos na kailanman ay hindi lumalayo. Panginoon kong Diyos, sa tahimik na gabing ito, muli po akong lumalapit sa iyo. Pagod ang aking katawan at ang puso ko ay may mga bigat na hindi ko laging kayang ilabas sa iba. Marami pong mga tanong, may mga pangamba, at may mga bagay na hindi ko alam kung paano haharapin. Pero Panginoon, sa kabila ng lahat, ako ay nagpapasalamat dahil alam kong hindi mo ako iniiwan. Salamat po, O Diyos, dahil Ikaw ay laging naririto. Kahit sa mga oras na wala akong sinasabi, nakikinig ka. Kahit sa mga sandaling parang walang nakakaintindi, ramdam mo ang nilalaman ng aking puso. At kahit sa mga sitwasyong hindi ko alam ang aking pupuntahan, Ikaw ang gabay na hindi nagkukulang. Panginoon, ang dami kong pagkukulang, ang dami kong pagkakamali, ngunit hindi iyon naging dahilan para talikuran mo ako. Patuloy mo akong inaakay, patuloy mo akong binibigyan ng pag-asa, at patuloy mong pinaparamdam sa akin na mahal mo ako. Kaya ngayong gabi, itinataas ko sa iyo ang aking buong pagkatao. Ang lahat ng iniisip ko, lahat ng kinakatakutan ko, lahat ng plano at pangarap ko. Lahat po ito ay inilalagay ko sa iyong mapagpalang kamay. Turuan mo akong magtiwala, Panginoon. Madalas akong mag-alala at matakot sa mga bagay na hindi ko kontrolado, pero ngayong gabi, pinipili kong sumuko sa iyo. Pinipili kong maniwala na sapat ang iyong paggabay at sapat ang iyong pag-ibig upang dalhin ako sa tamang landas.
Ingatan mo rin po ang aking pamilya, Ama. Alam mo ang aming mga pinagdadaanan at ang aming mga pangangailangan. Huwag mo kaming hayaang maligaw, bagkus ay ilapit mo kami sa iyo araw-araw. Naway maranasan namin ang iyong presensya na nagbibigay ng kapayapaan at katiyakan. At sa pagtulog ko ngayong gabi, Panginoon, hinihiling ko ang iyong yakap. Yakapin mo ako ng iyong kapayapaan, upang kahit maraming alalahanin sa isip, ako ay makatulog ng mahimbing at may panatag na puso. At kung sakaling magising ako sa gitna ng gabi, paalalahanan mo ako na ikaw ay nariyan, nakikinig at nagbabantay. Salamat, O Diyos, sapagkat sa iyo ko natagpuan ang katiyakan na hinahanap ko. Salamat dahil alam kong bukas ay panibagong araw na puno ng pag-asa at bagong simula, sapagkat ikaw ang gagabay at sasama sa akin. Panginoon naming Diyos, sa katahimikan ng gabi, muli po akong lumalapit sa iyo. Maraming bagay ang nagdaan ngayong araw. May mga tagumpay, may mga pagkukulang, may mga bagay na nagbigay ng saya, at meron ding mga bumigat sa aking puso. Ngunit sa lahat ng iyon, Panginoon, salamat sapagkat alam kong hindi mo ako iniwan kahit isang sandali. Salamat, O Diyos, dahil Ikaw ay laging nariyan, nakikinig sa aking mga panalangin, kahit sa mga oras na wala akong lakas na bigkasin ang mga ito. Nakikita mo ang laman ng aking puso, nauunawaan mo ang aking mga iniisip, at ramdam mo ang aking mga pinapasan. Panginoon, sa bawat paghinga ko, naroroon ka. Sa mga oras ng kagalakan, ikaw ang kasama kong nagdiriwang. Sa oras ng kalungkutan at pangungulila, ikaw ang nagbibigay ng lakas upang magpatuloy. At sa mga oras ng pagkalito, ikaw ang gabay na nagbibigay ng liwanag sa aking daraanan. Ngayong gabi, Ama, muli kong inilalapit sa iyo ang aking buhay. Ikaw ang nakakaalam ng lahat ng aking mga plano, pangarap at alalahanin. Turuan mo akong huwag mangamba, kundi magtiwala ng lubos sa iyo. Naway sa halip na takot ang mamayani, kapayapaan at pananampalataya ang maging sandigan ng aking puso. Gabayan mo ako sa mga pasya ko, Panginoon. Sa mga oras na hindi ko alam ang aking gagawin, paalalahanan mo ako na hindi ko kailangang lakaran ang landas na ito mag-isa, dahil ikaw ang aking kasama.
Huwag mo akong hayaan na maligaw ng landas, kundi akayin mo ako sa tamang direksyon na ayon sa iyong kalooban. Panginoon, itinataas ko rin ang aking pamilya sa iyo. Naway patuloy mong iparanas sa kanila ang iyong paggabay at proteksyon. Bigyan mo kami ng lakas at karunungan upang makayanan ang bawat hamon. Huwag mong hayaang mawala kami sa iyong mga kamay, kundi panatilihin mo kaming matibay sa pananampalataya. Ngayong gabi, bago ko ipikit ang aking mga mata, nagpapaalala ako sa sarili ko ng isang katotohanan. Ikaw, O Diyos, ay laging nariyan, nakikinig at gumagabay. Kaya't wala akong dapat ikatakot, dahil ang aking Diyos ay tapat at kailanman ay hindi nagkukulang. Salamat, Panginoon, sa kapayapaan na ibinibigay mo. Salamat sa iyong pag-ibig na kailanman ay hindi nagmamaliw. At salamat dahil bukas ay panibagong araw na muli mong igagawad, puno ng pag-asa at bagong simula. Amang Diyos na mapagmahal, sa katahimikan ng gabing ito, lumalapit ako sa iyo na may pusong pagod, minsang balisa, ngunit puno ng pag-asa na sa iyong piling ay makakatagpo ako ng tunay na kapahingahan. Salamat, Panginoon, sapagkat hindi man ako laging tapat, Ikaw ay laging nariyan, hindi kailanman lumalayo, laging handang makinig sa aking mga hinaing at tapat na gumagabay sa aking buhay. Panginoon, inaamin ko na maraming pagkakataon na ako'y nabibigatan sa mga alalahanin, sa mga tanong na hindi ko kayang sagutin, at sa mga problemang minsan ay nakakapagod harapin. Ngunit sa oras na ako'y lumapit sa iyo, natitiyak ko na hindi ako kailanman nag-iisa. Sapagkat Ikaw ang Diyos na nakikinig kahit walang salita. Ikaw ang Diyos na nakakaunawa ng mga luha na hindi mabigkas ng labi. Sa gabing ito, isinusuko ko sa iyo ang lahat ng aking iniisip at kinatatakutan. Ikaw na nakakaalam ng lahat. Ikaw na nakakakita ng aking kinabukasan. Turuan mo akong magtiwala. Huwag mong hayaan na ang takot at pangamba ang mangibabaw sa aking puso.
Sa halip, punuin mo ako ng kapayapaan na galing lamang sa iyo. Panginoon Jesus, Ikaw ang aking liwanag sa gitna ng dilim, ang aking lakas sa oras ng kahinaan, at ang aking gabay sa landas na madilim at hindi tiyak. Hawakan mo po ang aking kamay, at huwag mong hayaang maligaw ako sa mga maling landas. Tulungan mo akong makita ang iyong presensya sa bawat hakbang at maramdaman ang iyong pagmamahal sa bawat tibok ng aking puso. Salamat, Ama, sapagkat alam kong ngayong gabi, habang ako'y magpapahinga, naroroon ang iyong mga anghel upang ako'y bantayan. Salamat sapagkat kahit sa pagtulog ko, ikaw ay gumagawa ng mabubuting bagay para sa aking kinabukasan. Sa iyo ko po iniaalay ang lahat, ang aking pagod, ang aking pangarap, ang aking takot, at ang aking buong buhay. Patuloy mo po akong gabayan, Panginoon, at bigyan ng lakas para sa bagong araw na darating. Ito ang aking panalangin, tao sa puso, sa pangalan ni Jesus, na aking Panginoon at Tagapagligtas. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like or mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin. At mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.